Mukha nga pong ano, sa inyo pong salaysay ngayon, mukhang lumalabas dyan na sa maaari ba sabihin na sa buong lalawigan ng Tarlac, yan na po ang modus ng mga kongresista at mga politiko?
Yes, sir. Not only in Tarlac, the entire buong Pilipinas, ganito po ang kalakaran, sir.
Well, we presume, ano ho, dito nga sa mga naiuulat, pero we're talking about Tarlac nga po, kung saan kayo, diyan kayo nakabase, di ba sa Tarlac?
Yes po, botante po ako ng 3rd District.
Okay, yung nga po, no? Kaya po, specifically nga po, Tarlac kasi nga kayo nandidiyan at mas, kumbaga, mas pamilyar ho kayo, no, sa mga nangyayari dyan. Diyan ho sa inyong lugar na iyan, meron ba ko yung nakikita po na mga ghost projects din o kaya po ay sobrang substandard?
Marami po dito, Sir Ted. In fact, sa Facebook ko po pinopost ko, kaya marami akong threat. Flood control, yung mga aspalto na daan, sir, sobra pong garapal. If only I can talk to you one-on-one. Sir, sobra. Mapapaiyak po tayo kasi ito'y pera natin. Nagtatrabaho tayo. Grabe po dito. Grabe talaga, hindi sila tao. Sir, yung modus iba. Talaga pong sindikato ang mga congressman. 100 million, 150 million, ang ilang metro lang po, tapos substandard. Taon-taon hinihingan nila ng pondo. This is injustice to us all taxpayers. Willing po akong makipag-usap sa inyo in private. Sasabihin ko po kung anong mga modus. Kumpleto po ako ng detalye, sir. And I want this to be exposed in the entire Philippines so they can dig deeper, investigate deeper.
Kami po'y humahanga, Ma'am Pyra, sa inyo pong pagmamalasakit ng lubos, no, sa bayan dito po sa inyong ginagawang pagsisiwalat dito sa katiwalian sa inyo pong lalawigan. Maliban po sa amin, sa akin po, agad po ako makikipag-ugnayan sa amin pong pinuno dito sa amin pong news department dahil ito po'y karapat-dapat din, ano? Kayo ho ay nagbigay na rin po ba ng kopya sa ICI at kung mamarapatin po siguro, Ng Senate Blue Ribbon Committee ay maimbitahan din po kayo at maihayag niyo po itong mga sinasabi ho ninyo kasi nga naniniwala po kami kasi dito po sa inyong reklamo laban kay Congressman Rivera, eh, may mga dokumento po naman po na kaakibat. Willing ho ba kayo dito po na humarap din para din po malantad na po ito at kasi kapag kayo po lumantad, mas, I think, no, mas secured kayo kasi malalaman ng bayan.
Yes, sir. Yes, sir.
Opo, oo.
Yes, sir. I'm willing to do this. Tama na, sobra na. Matagal na nila ginagawa sa atin ito. Araw-araw, billion-billion peso na pupunta sa kanila. Is this is happening? Kung ano nangyayari ngayon sa buong Pilipinas, sir. Sobrang malalim.
Opo.
Araw-araw, we lost billions of pesos for disgusting congressman of the Philippines.
Opo. Gusto lang ho namin kayo hingian po ng pahayag para po sa lahat ng mga nakikinig sa aming pong programa sa buong Pilipinas dito po sa inyong laban na ito para din po mas maunawaan ng marami kung ba't ho kayo umiiyak habang kayo po'y aming kinakapanayam. Sige po, Ma'am Pyra, at ang aming po linya magiging bukas kasi pagkatapos po ng aming pong programa, dadaanan ko na po yung head ng aming pong ano dito, news department para po makipag-ugnayan dito nga po sa binabanggit po ninyo na dapat nga malantad itong mga nangyayari dyan sa inyong lalawigan. Go ahead po, Ma'am Pyra.
Sa ating mga kababayang mga Pilipino, talamak na po ang korupsyon sa buong Pilipinas. Matagal na pong nangyayari. Huwag na po tayong umasa lang sa gobyerno. Kailangan po tumulong tayo bilang concerned citizen, concerned Pilipino. Tayo po ang pagbabago. Huwag po nating iasa lahat sa gobyerno dahil hindi po kakayanin lahat yan ng gobyerno. Kaya tayo pong mga Pilipino mismo, magmasid, magbantay sa ating mga nasasakupan. Kung hindi po ito titigil, wala na pong kinabukasan ang ating mga anak, mga apo, mga susunod na henerasyon. Utang, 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 utang. Hindi pa po sinisilang ang ating mga apo. Meron na po silang utang na babayaran dahil lahat po ng pera natin ay nasa bulsa na ng mga politiko. Kaya nananawagan po ako, kapwa ko Pilipino, magkaisa, magmasid, mag-usap. Gagawa po tayo ng hotline para po i-report natin, mag-usap ang kanya-kanyang mga lugar para makapag-file po tayo ng kaso o magpunta sa gobyerno, sa Senado, Kongreso, Ombudsman, ICI. Let's do this for the future of our country. Huwag po nating hayaang laspagin Ilugmok sa kahirapan ang Pilipino. Marami pong salamat.
Salamat din po sa inyo, Ma'am Pyra, sa inyo pong malasakit sa bayan. Salamat po na marami.